Arestado ang apat na lalaking umano'y nasa likod ng panununog ng minibus sa Catanauan, Quezon. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez.
Ilang oras lang ang itinagal ng pagtatago ng apat na lalaking ito bago tuloy ang mapa sa kamay ng mga otoridad. Sospek sila sa umano'y panununog ng minibus na yan sa Catanauan, Quezon gabi nitong Miyerkules. Pinara umano ng mga sospek ang sasakyan saka pinababa ang tatlong pasahero, driver at konduktor nito at dooy ginawa ang panununog.
Binanggit daw, hindi ito hold up, lumabas lang kayo ng sasakyan. Then pagkalabas ng sasakyan, binatuhan ng Molotov cocktail, yun yung nag-cause ng sunog.
Mabilis daw umalis ang nasa likod ng panununog. Natunton ang mga sospek sa koordinasyon sa mga otoridad sa karatig bayan nito sa Mulanay.
Nag-ikot-ikot sila sa mga uh, lodging houses, and dito sa resort, merong uh, uh, nag-fit na description doon sa apat na hinahanap.
Pinaghahanap.
At uh, ang sinasabi, nag-check-in daw ng uh, bandang alas singko ng hapon, pero umalis din kaagad.
Mm.
Bumalik sa hotel mga madaling araw na.
Itinatanggi raw ng mga sospek na sangkot sila sa insidente. Dumayo lang daw sila sa lugar para magperya, pero positibo silang kinilala ng mga pasahero at driver ng minibus. Kabilang sa anggulong sinisilip ng pulisyang usapin ng transportasyon sa lugar.
Nagkakainitan itong dalawang grupo, itong cooperative, itong mga legit na cooperative at itong mga nangungulurong.
Mm.
Sinisikap makuha na ng reaksyon ng G M A Regional T V Balitang Southern Tagalog ang operator ng minibus pati ng apat na naarestong sospek. Tuloy pa ang investigasyon sa kaso. Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.